Hello mga auntie! Ayan, nandito na naman tayo. Nagbabalik na naman ang ating chismosang vlogger. <laughs> So for today's video mga auntie, tayo ay mag-re-raid tayo ng mga bahay nila, kung ano ang laman ng camping tent nila.
Tayo. Saan tayo?
O diba?
Ay, dito lang tayo, ano? <laughs> Be sure na maganda ako dyan.
So itong pinuntahan kong isang tent, hindi ko alam kung kanino. So pagtingin ko sa loob, okay lang. Ah, uh, carry lang. Ah, kay ano pala yun, sa anak ni John Pringles, naalala ko. Tas ito yung akin, ayan. So kailangan natin isip yung pintuan dahil papasok yung mga lamok. Tapos ito naman, bahay ni John Bem. O, diba? Syempre may kanya-kanya kaming mga bahay para kung kung nag-i-snore ka man, walang, walang magdidisturbo sa mga natutulog. Tapos ayan, may dalawang tent naman doon sa pinakadulo. Ewan ko ba kung anong, anong ginawa nila dyan at bakit ang layo-layo ng tent nila. Siguro may ginagawa silang milagro. Charis lang. Tapos ito yung baby namin. Kung wala itong baby na ito, naku, wala kaming laruan. Buti na lang dala namin tong batang itong maliit na napakataba-ching-ching. Tapos ito naman ay tent ng anak ni John Pringles na pangalawa. Binuksan ko, sabi niya ano daw ginagawa ko. Sabi ko mag, ano ako, magre-rate ako kung ano ang laman ng bahay mo. Baka may tinatago kang lalaki dyan. <laughs> So same kami ng tent mga ante. Yan, kasi ako nag-order niyan online. Tapos etong tent na ito, pinakamalaki.
Raid ng bahay?
Go! So ayun na nga mga auntie, no, binuksan ko itong tent nila. Ay grabe, napakamaluwag sa loob at Diyos ko, nagulat pa ako na may air bed sila sa loob. Ayan. Kasi marami sila dyan, siguro apat, dalawang bata at mag-asawa. At Diyos ko, may kwento ako dyan. Sinukahan ng lalaki dyan yung asawa <laughs> niya dahil sa sobrang lasing. Kinabukasan. <laughs> Ang baho-baho ng sinuka, yak. Tapos ito naman, natutulog ang isa, napagod ata sa kakahugas ng plato. So yung natutulog guys, ito yung tent nila, dalawa naman sila. At wow, ayan oh, may ano sila, blanket. O diba, ang ganda-ganda. Tapos yung mga ibang tent naman, hindi ko na pinuntahan dahil mga malalayo. Ayoko maglakad dahil maraming mga bugs na, na lumalapit sa akin. Ewan ko ba dahil matamis siguro ang dugo ko. Tapos ito naman yung isa, ayun oh, nag-ano na sila, nag-usok-usok na para wala nang, walang lamok. Actually, kasi marami ng lamok kasi gabi na. So ayun lang guys, yun lang pagkachismosa ko. Thank you.